Hello mga ka-beauty! For today's video, ang gagawin ko ay magre-reband ako. Itong re-reband ko na to ay every year talaga siya ay nagpapagawa ng kanyang hair. So magre-retouch tayo dito sa puno at of course, nag-retouch din tayo dito ng hair dye. Ang video na to ay nagpapakita lamang po ng activity ko for today ng isang rebanding. Subalit yung step by step ay hindi ko na po ipapakita dahil marami naman po akong nagawa na para doon sa process ng rebonding. Namiss ko lang kayo guys na para ipakita yung aking gawa for today sa rebonding. Ito po ay talagang threatened na rin ang kanyang hair. At ayan, sa parte na ito ako ay mag-iron the hair na. So, sa pag-iron ng hair ay kailangan lamang po na maayos yung ating pag-iron. Makukuha lamang po natin ang maayos na pag-iron kung tayo ay mag-aayos din ng sectioning ng buhok. Gaya ng mga naunang videos ko, guys, unahin natin sa likuran ng kanyang buhok ang pag-iron ng hair. So, kailangan po talaga na maayos natin ang pag-iron ng hair ng client dahil sa nakasalalay dito yung ganda at kintab ng ating gawa. So, bago tayo magpatuloy sa ating videos ay huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, MB Parlorista Vlogs, at touch the bell button na rin para ma-notify kayo sa lahat ng video na mayroon akong i-upload dito sa aking MB Parlorista Vlogs. Of course guys, balik-balikan niyo ang videos na kung saan ay marami kayong matutunan gaya ng processes of rebonding and hair dyeing. So guys, panoorin nyo hanggang sa dulo ang video na to. Mga ka-beauty, pansin nyo ang kanyang buhok ay makapal. So kailangan natin siyang i-clip ng maayos. At of course, ang sectioning talaga po dapat maayos din. So medyo nahirapan ako magplansya dito guys dahil sa kapal ng kanyang hair. Pero siya po ay galing po sa balayage. Pag galing po sa highlights or balayage, ay kailangan po natin ingatan ang pag-a-iron ng hair. Dahil may effect po ito na malagkit. So, kailangan po natin maayos yung paghawak ng plancha. Huwag po natin masyado idiin pag dumating na po sa point na talagang mahirap siya ibaba ang ating iron. Natural lamang po na medyo maglagkit po sa dulo ng plancha nito, pagpaplantsa nito dahil sa pinagdaanan niyang kulay. So, kailangan natin ingatan ang paghawak ng iron para sa gayon ay hindi masunog o madamage ang hair ng ating client. Dapat yung part na threatened na ay kailangan wag natin panggigilan guys. Wag natin panggigilan ka-beauty dahil sa panggigigil na yan ay doon po masusunog ang buhok ng ating client.
Ang imamanage lang po ng iron dito ng maayos ay yung bandang regrowth lang po. Dahil yun po ay ating minanage para sa rebonding. So yung dulo po ay hindi na po gaano natin ididiin yung plancha. Why? Para hindi masunog ang buhok ng ating client, guys. Abangan nyo guys yung pag-a-iron ko. You see? Di ba? Maraming beses natin i-manage yung puno. Pero sa dulo, halos isa lang po yung pagmamanage ng pagpaplantsa ng hair niya. Kasi yung dulo po, ito po yung masyado bugbog na po sa hair dye. At dati pong rebonding na rin ito. Minsan ang isang parlorista ay nagkakamali sa pag-a-iron. Pero huwag natin kalimutan yung process. Kasi kung paggigilan po talaga natin yung bandang dulo ay mawiwindang po ang buhok ng ating client. Tingnan pa ulit natin ha, sa ibang part. Gaya niya, o di ba? Ilang beses natin minanage yung puno kaysa doon sa baba. O, see? O. Kasi yung puno, yung regrowth, yun po talaga natin dapat tutukan yung pag-a-iron. Yung baba naman kasi, ka-beauty, ay parang retouch na lang din po yun. Isa pa, panoorin ulit natin guys. Ayan, ayan. Ang pag-section ay dapat maayos. O, di ba? Ang daming beses natin minanage yung regrowth. Yung regrowth kasi, yun yung may bagong tubo na kailangan natin talagang ayusin yung pagpaplantsa. Kailangan palabasin natin yung kintab bago natin bitawan yung hair ng ating client. Again, pagdating sa baba ay kailangan luwagan po natin ang ating hawak. Kailangan sakto lang po na hawak na maipit lang po ng konti yung buhok niya sa baba. Kasi rebonded naman po talaga yung dulo nito. Sana mga ka-beauty, lalo na sa mga baguhan lamang po sa ganitong trabaho, ay manood lang manood po kayo ng video na kung saan matututo po kayo. Kahit man lamang po sa paghawak ng iron, di po ba? Kasi importante po yung paghahawak ng iron na talagang sakto o tama yung ating pagmamanage ng ironing. Si mga ka-beauty, yung kanyang buhok ay nagkaroon na ng kintab sa napapansin niyo po na yung kintab ay lumabas na. So, ibig sabihin ay naluto na po siya sa kanyang iron. Alam niyo mga ka-beauty, hindi biro ang pag re-rebond ng buhok, lalo na po threatened na po talaga ang buhok ng client. So, dapat po natin ingatan ang buhok ng ating client because Hair is the crowning of glory. Kaya kailangan po natin na ingatan ang bawat nahawakan natin ng mga hair. At shout out nga po pala doon sa mga subscribers ko na patuloy silang nanonood hanggang sa ngayon. At sana huwag kayong magsawa na panoorin yung mga videos. At sa mga baguhan pa lang, ay panoorin din niyo po yung mga lumang videos na kung saan ay marami kayong matututunan dahil may mga processes of rebonding, highlights, and hair dye. So, maaari niyo din maging hanap buhay. Hindi lang ako ang dapat kumita, dapat kayo din po ay magkaroon ng hanap buhay na gaya nito, ang magpapaganda ng buhok. By the way guys, even na graduate na ako ng aking marketing management, ay niyakap ko talaga po ang pagpaparlorista. Ito na po yung aking ginagawa sa ngayon at hindi na po ako nag-iba pa ng work. So, advantage naman din yon dahil sa business ay kailangan din po talaga may alam tayo. Ito pong MB Beauty Salon and Spa, ito po yung aking create na aking minamanage sa ngayon. So guys, sa mga panood dito na malapit lamang po dito sa aking location, ito po ay nasa San Mateo Rizal lamang po. So kung kaya nyo po ako puntahan para kayo ay aking mapagsilbihan, para sa rebonding, hair dye, and etc., para sa parlorista na gawa, ay puntahan nyo lamang po ako sa lugar na aking sinabi. Dito sa San Mateo Rizal, MB Beauty Salon and Spa. Ayan mga ka-beauty, malapit na tayo matapos sa ating pag-iron. So hindi ko na ipapakita lahat ang aking ginawa dito. Akin lang ipinapakita sa iyo kung paano ang mag-iron ng hair. Yun lamang po at akin na puputulin ang video kasi sobra na po mahaba ito. At ang aking client ngayon ay Zizel. Nakalimutan ko ang kanyang apelyido guys. Ito po ay taga Banaba, San Mateo Rizal lamang po. Mga ka-beauty, pansin nyo na may ibang kulay siya dahil ito po ay sa kanyang highlights dati at na-rebonded din po yung dulo. So guys, ayan, malapit na tayo. Kaya akin na lang ikakat yung videos para ay madali na natin matapos. Muli guys, tingnan nyo muli yung pag-a-iron sa puno ng kanyang buhok. Yung regrowth po talaga ay tinutukan natin ng pag-a-iron kasi yun po yung bagong tubo ng hair na kung saan doon po natin tinutok yung process ng rebonding. So tingnan nyo guys kung paano siya i-iron. Ayan, di po ba? Sa puno po natin i-manage ng maayos yung pag-iron. Bago baba ng isang saglit at luwag.
Ganun po. So ayan guys, mga ka-beauty, ay napanood ninyo kung paano mag-iron ng regrowth para sa rebonding. So kailangan din po na matutunan natin ng maayos ng pag-iron dahil mahalaga po sa parte ng rebonding ang pag-iron. So hanggang sa muli guys, thank you for watching. Bye bye for now. God bless.
Thanks for watching.